Another anonymous question po, bakit po kaya hanggang ngayon parang di naman po pinagpapala ang mga negosyong pinapasok ko? Limang taon na po akong nagnenegosyo, lagi lang po nagsasara. Salamat po sa kasagutan.
Nako, salamat po kapatid sa inyong tanong. Ang inyo pong unang itatanong sa sarili, ang akin bang ginagawang pagninegosyo ay ipinaunawa sa akin ng Diyos na yon ang aking gawin? Ikalawa, tanong natin, sa akin bang pagninegosyo, nakikita ba ng Diyos na ang layunin ko ay bigyan siya ng karangalan? Gusto ko pong sabihin sa inyo, kung sakali po na ayon sa kalooban ng Diyos at galing sa Diyos yung uri ng negosyo at ginagawa nyo ang negosyo sa kalooban ng Diyos, ang akin pong masasabi ay ito. Maghintay lamang po kayo. Maghintay lang kayo sapagkat darating yung sinasabing pagpapala. Sigurado po na kayo magtatagumpay sa negosyo. Ngayon, kung ang negosyo naman ninyo ay hindi yung gusto ng Diyos, ano na ho, iwanan nyo na kaagad. Humanap kayo, dumalangin kayo sa Diyos ng negosyong gusto ng Diyos para sa inyo. At magsikap kayong gawin ang pagninegosyo na nagbibigay karangalan sa Diyos. Sinisiguro ko po sa inyo, siguradong kayo ay pagpapalain. Kasi pangako yan ng Diyos. Ang Diyos tapat sa kanyang pangako. Pagpalain po kayo ng Panginoon.